This is it, pansit! Ano ba? Pansit na naman? Anyway, nandito tayo ngayon sa dressing room ng mga proteges, prote-girls natin. At naghahanda sila para sa ating first ever elimination night. Naku, eto na nga. Mula sa ating 20 proteges, may mga napili silang dalawa per region para masali sa bottom 2. At ang masaklap doon, 10 sa kanila ngayon ang alanganin at naku, lima ang uuwi ng luhaan. Wawa naman. At yung mga mentors nila ay kailangan mamaalam sa isa sa kanilang mga proteges. Kaya ang mga nangyari ng unang elimination night, naku, sakit. Panoorin natin to.
Ngayon mo lang pinakita na meron, you have it. You have what it takes to be an actor. But I'm sorry, Michael. I'm saving Arnie. It was too late for him to regain his moment. This is not the end. This is only the beginning. Nandiyan ka na eh. Nandiyan ka na. Nagkaroon ka na ng fan base kung sino man sa inyo ang matatanggal. We hope that, after this, you can continue. Nasa decision nyo naman yan eh. Continue to be in the business or you just do some other things.
Si Zandra. Masakit na kami ang magtatanggal sa kanila. Nung nagturuan kami, nararamdaman ko naiiyak siya. Ako, ilang beses kong pinigilan. And I'm sure nararamdaman niya yun, pero pinigilan ko talaga. Kaya kanina nung sinabi niya na Miss J, thank you pa rin, na natanggal man ako, pero napakalaki raw ng improvement na nakita niya sa sarili niya. Napakalaki. Kaya hindi na ako nakabitaw.
Si Vian.
Binigay ko na yung gusto kong sabihin sa kanila before the performance. Yung feeling na mentor ka nila, then they look up to you. And at the same time, syempre, parang may attachment ka na sa kanila. Di ba na mahirap doon eh, once you get attached, di ba? Kahit saan bagay, it's hard to let go. And siyempre, mga bata pa rin yan. Alam ko lahat naman sila aspiring to be actors. So alam ko yung feeling nila kung anong gusto nilang maging. And yun lang, ayoko lang sana magkaroon sila ng feeling na parang yung rejection.
Ang napili kong i-save, si Japs.
Ang hirap na sabihin hindi kami magiging emotional o hindi kami ma-attach.
Wala akong tatanggalin. Oo. Eh, una-una, kinuha ko sila. Pangalawa, I believe in their talent. So,
I'm saving Ruru tonight. Hanggang ngayon, masikip pa dibdib ko para tanggalin ko si Apple. Si Apple can be dramatic. She can dance. Pero ang hindi alam ni Apple, magaling siyang artista.
Naku, ngayon ramdam na ramdam na talaga nila ang pressure and this time around, laban kung laban na talaga sila. Diba?
Tama.
Ayan. Kaya sa mga natitira nating proteges, naku, galingan nyo naman. Huwag niyong bibiguin ng Protege Nation. Hang in there. Go, go, go. And abangan ninyo yung mga i-upload pa namin mga webisodes. Okay? Pa-share, pa-like. Di ba, Mo? Mo?
Yes.
Pa-share, pa-like.
Pa-share, pa-like. Protege.
O ano? Kailangan ba palagi na lang pansit? Di pwedeng carbonara, lasagna, birthday spaghetti, putanesca. Pansit yan. Nay! Nay, pakanton ka naman, oh. Nay! Nay, pansit. Pa-share, pa-like.